Yun, good morning mga guys. Dito na naman tayo sa ating munting backyard mag-update. So ito pala yung ating uh, bagong pinaglalagyan ng ating mga alagang manok. Yan guys, so bali nakabakod na yan. Yan. So bali nagpaalam lang tayo sa may-ari kung pwedeng paglagyan ng manok. So yun guys, pwede naman. So yan, dito yung ating mga kulungan sa gilid. Yan guys. So ipapasilip ko sa inyo pati yung mga uh, pasisyo ko dito. Yan guys, oh. Ito yung ating yan, Shamo Jutako na hen. Tapos dito yung stag natin na ganoy. Yan guys, oh. Yan. So dito yung ating ganoy na hen. Yan, oh. Tapos dito yung ating ganoy na broodcock. Yan guys, oh. Yan yung broodcock natin na ganoy. Yan. So may mga palahi na to guys. Yan yung ating stag na ah, ganoy din. Yan oh. Yan. Tapos dito sa kabila yung ating mga native, which is yung mga cobra natin. So yung tatlo kasi pinakawalan ko muna dito para makagala-gala. So yan dito sa ating brooder. Yan. Yung ating mga three weeks old na mga pasisyo. Yan guys, oh. Yan. So marami. Tapos dito sa kabila is ah, one week. Yan. One week old. Yan guys. So lipat tayo sa mga breeding pen. So para mapakita ko sa inyo yung mga iba pang uh, manok. Yan guys. So bali papasilip ko muna yung breeding pen na ginawa ko. Yan, bali apat na kwarto yan. So tatlo lang muna yung merong laman. So guys, oh. Yan, pasok tayo. Yan oh, ito yung ating yan, Rhode Island Cross sa hulo. So yun guys. So may itlog na dyan oh. Yan. Tapos dito naman tayo sa kabila. Gusto niyang lumabas yung ating cobra. Yan, may mga palahi na rin tayo dito guys sa cobra natin. Yan, yung kanyang itlog. Yan guys. So kung napapansin nyo, bali puro hen lang dito kasi hinahan breeding ko lang to guys. Yan. Doon sa mga lalaki na broodcock natin. Yung pinakauna dito is yung game fowl natin. Yan guys, oh. Yan, game fowl natin. Yan, oh. So marami ng itlog to guys. Yan yung itlog nyo. Yan, daming itlog.
Yan. Medyo malaki na rin itong breeding pen na to guys. Yan. So yan. Meron paglalagyan dyan ng mga broodcock natin. And then dito, may tali dito. Simula dyan sa puno ng niyog, papunta doon sa may mangga. Yan. Ito yung mga tagabantay natin guys. Oh. Yan. Yung ating aso. Bugs. Si Bugs. Morning Bugs. Yan. Si Bugs. Yan guys, maganda dito guys oh. Ah, malapad. So yan yung ating breeding pen. Doon sa dulo yung ating mga uh, keeping. Yan. So yun lang guys. At maraming maraming salamat sa uh, mga nanonood pa rin sa aking munting channel. Ayan, God bless to everyone and uh, happy Father's Day sa mga tatay dyan. Ayan.